Hinihingi naman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kooperasyon ng mga kawani sa pamahalaan sa kanyang ipinatutupad na polisiya. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Hindi pa man nakakaisang daang araw sa kanyang panunungkulan, naging kontrobersyal na si Pangulong Rodrigo Duterte, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Ito ay bunsod ng kanyang anti-illegal drugs campaign at mga naging pahayag laban sa mga international organization tulad ng European Union, United Nations at maging sa superpower na Amerika. Pinakabago sa kanyang kontrobersyal na pahayag ay ang desisyong itigil na ang pagsasagawa ng joint military exercises ng Pilipinas at Amerika. Kaya naman may mga nangangamba na rin sa kanyang mga desisyon at polisiya. Ayon sa maritime law expert at U P professor na si Attorney Jay Batongbacal, kahit na competent at magaling sa pakikipaglaban ng mga Pilipinong sundalo, nadadagdagan din ang kapasidad ng armed forces dahil sa mga kagamitan na dala ng Amerika. Halimbawa nito ang mga military equipment, computer at intelligence resources ng Amerika na nagagamit din sa pagsugpo ng international security threat tulad ng mga rebeldeng grupo, Abu Sayyaf Group at iba pang bandidong grupo. Nangangamba rin si Professor Batongbacal na samantalahin ng China at mga komunista ang security gaps sakaling hindi magtagumpay ang pakikipag-usap ng pamahalaan sa mga ito. Kaya upang hindi mangyari ito, hiniling ni Pangulong Duterte ang kooperasyon at pagtitiwala ng kanyang mga kapwa-tauhan ng pamahalaan.
We are a simple, uh, we are a humble country. We are a very simple people. We would operate our government in a very simple manner. I ask everybody in this government to cooperate. I do not want to go into a massive purge of government uh, workers and officials.
Rosalie Coz, U N T V News and Rescue, Quezon City.